Bahong. Papunta tayo, papunta ng Bahong. Yan, harapan natin. Bahong de Sabong. Yan. Mga kulitos, good afternoon. Andito tayo sa Tumay. At ano, medyo traffic. Eco-ding pa naman yung sasakyan natin, kaya wala, magantay tayo. At yan, samahan nyo ako sa aking pagbabaybay dito sa may Tumay, Lower Tumay. At <clears throat> ating tunghayan ang traffic dito na mahaba dito sa Tumay. Iwan ko lang kung hanggang sa Kapitol ito. So sana'y masamahan nyo ako, mga kakulitos, ha. Salamat sa laging sumasama sa akin dyan at sa mga nanonood sa akin dyan. Sa mga silent viewers, mag-like naman kayo, mga kakulitos. Yan, mag-comment lang. Libre lang po yan, mga kakulitos. At yan, shout out kay Boss Lito Espino. Yan. Sana ay makapasyal tayo doon sa inyo, boss. At kay ano, kay Madam Blue Diamond. Yan. So sige, samahan niyo ako, mga kulitos. Shout out sa iyo dyan, Madam Blue Diamond. At saka lahat ng aking subscriber. Yan, hindi tayo nakapaglista. So shout out sa inyong lahat. So sige, tara, let's go. Ayan o. Medyo nagugo na tayo, mga kakulitos. Pero kanina talagang doon pa kami sa kabila nagka-traffic. Pero at least nagugo naman siya. Pero pag huminto ay masyadong, masyadong matagal. Ayan na. Nandito ako sa may bagong harapan ng bagong building, mga kulitos. At sa harapan ng gasolinahan ng Clean Fuel. Ayan. Shout out Clean Fuel, baka naman. Ayan, so sana ay hindi gaano ang traffic dyan sa kabila. So yan lamang, mga kakulitos, ang ano natin. At grabe ang traffic. Ayan ah. Medyo naggugo naman siya. Padahan-dahan. So yun, ganun siya, mga kulitos. So mamaya kita-kita tayo ulit sa kabila, ha. Bye bye. Mamaya. Ayun o, dito tayo sa may harap ng ano, Bahong.
Papunta tayo, papunta ng Bahong. Ayan, harapan natin. Bahong de Sabong. Ayan. Ayan, traffic na naman mga kulitos.
Oh no!
Ayan na naman ang traffic. Ayan ang mga bundok sa Cruz. Ayan. Bundok yan ng Cruz. So andito tayo sa malapit ng Kamdangwa, kampo ng mga pulis, mga kulitos. Ano? Bakit nagka-traffic-traffic dyan sa harapan natin? Agoy. Bakit? Bakit ganon? So sige, mamaya na lang mga kulitos.